Nga, mga gaano karami ito, Angelica?
Mga 5 po ata.
Ang dami ha. So, lahat ito hubad kayo or meron ka rin namang nakadamit?
<chuckles> Hubad po talaga.
Okey, ganito, dun ba sa mga pumping scenes ba, hinahayaan mong kahit may plaster yung of course may plaster yung partner mong lalaki, hinahayaan mong dumampi yung plaster niya sa plaster mo?
For me po, parang part po siya eh. Parang kung hindi namin gagawing makatotohanan yung love scene, parang siguro magiging iba po siya sa camera eh. So, kailangan po talaga. <chuckles>
Anong nararamdaman mo? Siyempre kahit paano minsan baka merong mga may biglang nabubuhay, may biglang umuunat, may biglang tumatayo, yung mga gano'n. Nararamdaman mo rin ba yung mga gano'n?
Minsan po, pero wala eh. Napaka-professional din po talaga ng mga nakatrabaho ko ngayon.
Mm.
At bilib na bilib po talaga ako sa kanilang lahat. As in, sobrang bilib po ako sa kanilang lahat. Kasi dito ko lang napatunayan sa Viva na parang hindi lahat ng lalaki manyak. <chuckles>
Oo, kasi.